Okay ka naman, madam. Komportable ka naman. Itong sira na to, sisirain ko yun ah.
Oo, oo.
Para kasi matanggal ko yung dumi.
Sa katagalan din pala nasisira ano din siya.
Yung cutex, ma'am, wag mo patatagalin ang cutex sa kuko mo.
Hmm.
Kasi nakakasira yun. Kahit sabi mong maganda pa, buo pa.
Oo nga kasi matagal ko yung isa tinanggal ko agad mga isang buwan lang. Ay, yung kape mo, ah, wala na.
Wala na, tapos na. Nyaw, nyaw, nyaw na naman yan. Oh.
Ah. <laughs>
Di ba? Wala akong marinig sa pusang yan, oh.
Mm.
Wala kaya na si papa mo.
Mm.
<laughs>
Hmm.
Sakit, madam.
No, hindi. Sinasama ko yung pamangkin ko kasi sabi ko, "Ikaw na lang sumama kasi ano" hindi sasama si Russell sabi. Wala palang magbabantay ng ano kapatid niyang kambal.
Mm.
Wala silang pasok ngayon, eh.
Bitawan mo yung pusa. Isa. Ah, sige ha, paakyat namin si papa mo doon. Sige.
Balikan ko.
Masarap yung ulam ni Lola.
Ha?
Hindi masarap yung ulam.
Masarap yun. Healthy yun eh.
Hindi nga.
Healthy yun.
Hindi nga, kay Papa masarap healthy.
Oh, wag mo lang ano yung buksan po yun.
Mama, timpla mo kami labi.
Hmm. Ayun si Lola, oh. Inaaway mo kasi si Lola mo. Mama, sirain ko na.
Ah, sige, sige po.
Nagkaganto na ako, timpla mo ko Milo. Sige na.
Mang, timplahan mo nga po si Baby Athena na maganda. Kamukha ni Mama. Kamukha tayo, bebe.
Papa.
Mm.
Yo. Pangit siya.
Papaluin kita eh. Ako ang maganda eh.
Ah, ikaw ba maganda?
Sabi daw ni Mama, papaluin kita, ikaw ang pangit.
Oo, wala akong sinabing papaluin mo si Lola. Sabi ko lang, ano ka, timpla ka ng Milo mo.
Papaluin kita eh. Ikaw ang pangit.
Bawal ang palo. Wag, baby, bad yun eh.
Tingnan mo nga mukha mo, ang
Hindi na ako bibili ng
Ay, ay, shh! Ay, ay.
Muna ka pala.
Inom ka ng water dun, anak. Sige na. Sige, dam.
Hindi pa.
Mama! Pag na ubo ako, tingnan mo, may problema siya, nalaglag sa damit ko, tingnan mo.
Po. Ah, punasan mo. Ay! Tanga! Ano mo nga, oh, may plema daw siya. Nag-ubo siya.
<laughs>
Buti nga, lumabas eh.
Umubo nga siya.
Kaya na lang ng shirt.
Lalim nito. Balikan ko. O kaya ganyan na lang. Joke lang. <laughs> Pasensya ka na, madam. Ganito talaga ako pagka ano ko na yung customer eh.
Natural na naman yun. Diyos ko po, kung kilala mo lang ako, maingay ako.
Ayoko. Ayoko na tayo masyadong tahimik sa buhay. Di ba?
Mm. Maingay ako.
Pero pag tahimik ang customer, tahimik din ako.
Ah, tahimik. Oo, hindi ka na Oo.
Kasi siyempre kahit anong biro mo, kung tahimik talaga siya, huwag ka nang magsalita.
Oo. Hmm. Oo.
Kasi baka mamaya ayaw niya nga ng maingay.
Ayaw niya na maingay.
Hmm.
Hindi siya komportable doon.
Oo, may ganun eh.
Oo. Ako hindi, maingay kasi ako.
Maingay din ako eh.
<laughs>
Dito pala damit mo. Lagay mo lang sa
Lagay mo lang dyan lang sa may hagdan.
Sakit dam?
Hindi pa.
Anak?
Ganito, ganito.
Oo, ganyan.
Ganito?
Opo.
Ganito, ma?
Opo. Nagpabihis ka na doon kay Papa.
Ganito pala yun.
Opo.
Yung dalawa masarap ang tulog.
Ha?
Yung dalawa masarap ang tulog.
Yung babae talaga.
Mama, nasa Jessica si Kino.
Hayaan mo lang si Papa na bahala dyan.
Takot siya eh, sinusumbong ko sa'yo eh.
Takot?
Mama, mama, paano ba ito isusumbong?
Hmm. Magpaano ka na kay Papa mo?
Yung maliit na baso lang. Ha? Ina, ito lang. Malaking baso timpla ko.
Mama, bili ako ng tinapay, ha?
Sige po.
Shirt ko!
Pero mabilis lang bumili ha. Kasi malapit lang.
Kanya. Iano ko sa'yo. Ayan o, si
Yan.
Lola, pagtapos na yung kay Ate Grace,
Ryan. Ano sa tingin mo, hayaan ko ng ganyan?
Ah, sige, bababa, baka bababa naman siya.
na
Ikaw, basta ikaw na magagawa nun kung gusto kong ayaw mo.
Oo.
Kasi mawawala sa shape talaga yan pag ako nagtanggal.
Oo nga.
Lapit lagi.
Ikaw na lang, wag mo na lang patagalin yung cutex muna ha, habang
Oo. Oo.
Uy, huwag kayo dyan!
nagpapa.
Bababa mo si Kino, Mama, sa
Wala dyan yung pera na.
Kino!
Ano mo nga muna yung mga bata dun sa labas pa kasi yung tricycle oh.
Lagot ka, sinumbong na kayo.
Balik agad ha.
Pa.
Huwag tatawid sa kalsada ha.
Pa.
Wala. Alas dito.
Ay. Oh, sinumbong.
Natanggal na.
Laki ng dry skin eh.
Hindi, 3 months. Kasi,
Check it down.
hindi.
Kaya nga kahit malayo dito eh, talagang sabi ko kahit every 3 months lang or ano.
Dadayo ka.
<laughs> Oo, talagang dadayuhin ko kasi ayaw. Parang naano na kasi ako ipahawak sa iba yung ano. Okay lang siguro yung kamay, pero yung sa paa ko, ayaw ko parang hindi na ako oh, ano. Kasi alam ko na yung ano kasi eh.
Komportable ka na.
Oo, doon ako.
Po, sige po. Very good talaga yung baby ni mama na yan. Galing bumili eh.
Doon, kay Kilate Joyce.
Sila ko mo.
Lako.
Wag na po, wag na po.
Huwag na daw.
Ay, may lock ko. Kay Mender kasi eh. Dapat lang.
Sana yung hilo ko.
Uy. Basta nagkatuloy sa lola mo.
Kakaiba ako! Ah! Lola, patayin mo na ako!
Hindi ka naghugas ng kamay. Hindi ka naghugas ng kamay. Naghugas ka ng kamay kasi na hawakan ng ano,
Sakit dam.
Hindi.
slime.
Oo, ng pusa.
Magsabon ka. Sabon ha? Sabon. Sabon.
Magkabon na ako,
Shampoo yun eh.
magbabato ako eh.
Ulitin mo, ulitin mo. Marami.
Sorry.
Yung isa pa. Sa balde.
Sorry, madam.
Salamat mo dyan.
Hindi ka ba nasasaktan?
Hindi, hindi, hindi. Paano yung ano ko?
Yung lagi ng ano mo.
Hindi.
May lason ka.
Sabi ka.
Mas masakit yan pag hindi natanggal.
Masakit na makati ka mo.
Mm. Lalo pa yung dito sa kabila, as in.
Kape po.
Sige. Thank you.
Ben, hindi masakit? <laughs>
Hindi.
Ay, sorry. Galaw ko yung camera.
Huwag mo na lang patagalin yung ano.